Luto ata.
Ganyan po magsaing ng sa kawa. Ayan. Nakulo muna yung ano, yung tubig. Saka binububuran ng bigas against the light. Ayan.
May pang-alala si. Yung nagluto ng kanin from China.
<laughs>
Indonesia.
Indonesia pa.
Eh, yung isa from Indonesia.
China and Indonesia.
Ayan mo lahat, ayan mo lahat. Video mo lahat. Tel, ito, ito. Ito.
Harap sa camera, tay. Naka-video ka.
Papadala ka na sa kwan. Marawi.
<laughs> Pag napanood ng marami, oh, ay sikat si tatay, oh. Anong pangalan niya, tay?
Leopoldo.
Leopoldo. Dito po kami sa ano, sa Bicol Sur, Bayambang. Ayan.
Bali, Indonesia, kuna.
Ganito po <laughs> Ah, Indonesia. <laughs> Pagod na si tatay. Dumayo pa sa Bayambang magsaing, <laughs> ano, sa kawa. Ayun. Against the light, ayan po. Hinahalo po para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Panggatong po ay mga buho. Ayan, kawayan. Meron pa kami din, oh. Antay namin na maluto, ari ay. Purong laman ng baboy.
Sabay tatabunan ng plastic. Sa amin po ay ginagamit ay dahon ng anahaw o kaya dahon ng saging.
Ito ay plastic para madaling maluto.
Doon sa amin, ang tinatagtatabang saging.
Ayun, dahon ng saging.
Dito, plastic.
Yung plastic dito sa Metro Manila, ano, sa Pangasinan. Ayan. Antay po ng 20 minutes, luto na po yan. Ayan, pakita ko sa inyo pag luto na. Grabing init. Mainit. Ayan. Tuloy pa rin po pagluluto namin din eh. Oh. Hindi pa po ah. Ayan, mag-aantay na lang po ng ilang minuto at ito pwede nang ihain. Bali, isang balding bigas sa isang kawa. Ayan, meron pa pala, may tira pa.
A few minutes later.
Pagkalipas ng kalahating oras, luto na siya. Ayan. Ililipat na po yan.
Nagluto dapat yung ibaw.
Talagang nausok pa eh. Oh.
Talagang kinpare ah.
Tingnan po, talagang lutong-luto po yung kanin na yun.
May
Sanay na sanay si tatay magluto sa kawa.
Plastic lang ang tabo, no? Luto na siya. Yan, lipat na po. Yan, masarap yung ano niyan, tutong. Oh, sarap yan, tutong na yan, oh. Yan, ang pinakamasarap dyan, tutong. Sa Bisaya, dukot.
Wow! Patata. Kabag tugtug mo.
Kunin mo nga nasa lata.
May ulo pa rin eh. Oh, na po yung kanin niya, oh. Luto na. Lakas ng apoy. Kahit isang kawayan lang. Hoy, hoy!
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Muli. Sinugod ni Muli.
<laughs> Sabay. Mag-away kayo. Ano mo nga, ipasok mo to sa loob yan.
Kahit isang kawayan lang. Hoy, hoy! Ano ba yan? Ano ba yan? Muli. Sinugod ni Muli. Sabay. Mag-away kayo. Ano mo nga, ipasok mo to sa loob yan.
Kahit isang kawayan lang. Hoy, hoy!
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Muli. Sinugod ni Muli.
<laughs> Sabay. Mag-away kayo. Ano mo nga, ipasok mo to sa loob yan. Pati kaldero. Pati kaldero, pasaway ka puti.
Sinugod ni Muli.
Doon ka, dali mo kay Mama Lina niya yan. Nagkagulo yung kaldero. Nalipad. Hindi ko na kunan ng video tuloy kaldero nalipad. <laughs> Pasaway. Pasaway si Puti, hinabol ni ano. Yung isang aso.
Ayan, luto na. Luto na yung humba. Oh. Ah, namumula na yung humba. Ayan, napakati-katihan na lang po yan. Luto na yan. Ayan, dinuguan po yung kabila. Ari ay adobong manok. Ayan, ari humba. Kabilang ari. Pasaway na puti yun. Shh! Hoy, alis ka dyan. Ay, nako.
Sili?
Nandun yung siling green sa ibabaw. Tingin tayo ng siling green dito. Ito, ito. Ayan, ito yung tutong. Ayan, may dinuguan pa rin, dugo pa rito. Ayan, tira pa kaninang umaga, oh. Siling green. Ah, nandiyan na. Ito na pala. Meron na pala dun.
Kulang pa rin siling green.
Ayan.
Oh. Lumara mo, ay sili.
Malambot na.
Tapos na. Kailangan maluto. <coughs> Ayan. Kaldereta po pala rin, hindi adobo. Kaya mayroon pa si tatay pinahabol na maliit na kawa. Kanin. Ayan. Isang planggana po yung nakalagay na doon kanina. Ayan, ito na po yung last cooking namin. Pansit.
Pahaba ng buhay.
Pahaba ng buhay, pagpahaba ng pagsasama. Ayan. <laughs> Inanak! Pansit oh, pampahaba ng pagsasama. <laughs> Tawa lang.
Naputol, wala na.
<laughs> Sabay ka, huwag putulin. Adugtungan. <laughs> Nasa at putulin. Walang turak nito, may uling daw ko sa ilong.
Meron.
<laughs> Halatang nagluto. <laughs> Tinero. Ayan.
Ang pahaba ng pagsasama.
Aba.
Pag naputol, wala na.
Ayan ang pampahaba ng ano, ng samahan, emperador. <laughs>
Ayan, malapit na maluto natin.
Ayan, ayos na. Luto na po, oh.
Yun na, pwede nang kainin yung ating pansit.
Pwede nang ahunin. Ayan.
Pag kinain mo to, yung mahaba. Para mahaba ang pagsasama.
Ah, asa?
Oh, anong tawag ito?
Pati na.
Ah, basahan. Ayan.
Saan?
Ating pong bubuhatin. Wala yung aking ano eh.
Say.
Wala yung aking... Oh, tuwang tayo dalawa.
Ganito na lang.
Oh, ganyan, oh.
Ito na.
Oo. <laughs> Mapasok ka niyan. <laughs> Oh. Tanggal na raw yung bangko dyan ay.
Hoy, ito bangko, kali ito bangko.
Ating alagay din. Diyan ay bangkong isa.
Sige na ya, siren.
Ayan na po.
Ito na ang ating pansit.
Ay, ito na po yung pansit.
Pampahaba ng pagsasama. <laughs> Kamu.
Ayan, okay na.
Pag naputol, wala na.
Ayan pa po, may isang naiiwan pa. Ayan.
Ito ang aming tinulang manok.
Aming ano, kaldereta.
Malapit nang maluto.
Ayan.
Karderetang matigas.
Ba, talaga pong kahit yata rin lagayin ng isang oras pa. Medyo makunat-kunat. Talaga kailangan ka tayo ng manok 7 months. Para hindi siya ano.
Oh, oh.
Ayan.
Para sa bawang.
Ha? Ayan. Pawid ng bulalo. Puti! Ay, hanggang dito po, kasama sa Pangasinan si Puti. Oh. Tingnan niyo po. Oh, inamoy mo na. Kagat na. Ay, dila lang. Si Jassy. Ayan.
Hindi ko itawalan niya eh.
Ang luto na po. Ayan.
Ito sa tilapia.
Against the light. Ayun.
Abugbog laya si bubuhat kata ka ba anawop.
Sarap. Meron pang isang natitira. Last na yata yun. Hito. Ayan, paborito ni Lina yan.
Ganyan na, ganyan na, hindi na tatanggalin yan.
Hito. Mga tilapia.
Sige na. Oh, balik na.
Dandalek hindi malapat.
Ayan na po. Ano.
Ako.
Ayan.
Maglagay ka lang, huwag ka lang ano
Mamaya, kain na naman po. Kain na. Abangan sa kainan. Ayan. Medyo mamaya ng konti uli. Bye-bye. God bless everyone.